Siguro nagtataka kayo kung bakit hot topic ngayon ang Philippine Navy. Well, may malaking balita ako para sa inyo. Isang bagong base militar sa Subic ang inaasinta ng Philippine Navy. Oo, tama ang dinig nyo. Pero, di lang yan. Tatlo pang base ang itatayo sa iba't ibang parte ng bansa. Bakit kaya? Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea at mga kontrobersyal na armas mula Israel, tila maraming tanong ang bumabalot sa ating depensa. Sa video na to, susuriin natin ang planong pagpapalawak ng Philippine Navy, kabilang na ang bagong base sa Subic at ang pagbili ng mga missile boats mula Israel. Kasama na rin dito ang masalimuot na usapin ng ugnayan natin sa mga kaalyado gaya ng Amerika at ang moralidad sa likod ng ating mga hakbang. Pero bago yan, make sure na mag-subscribe para sa mas maraming videos na gaya nito. Ang Philippine Navy, ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, ay naghahanda sa pagtatayo ng bagong base sa Subic. Ipinasa na ang Presidential Directive para makipag-usap sa Subic Bay Metropolitan Authority para sa acquisition ng lupa. Ang target? Isang bagong main operating base para sa mga bagong barko at kagamitan na darating. Isipin nyo, 10 corvettes at frigates ang inaasahan nila by the end of 2028. Pero tinapyasan ng mga mambabatas ang budget, di ba? Baka yung 10 corvettes maging 10 speedboats lang. Naniniwala ba kayo na mabibili natin ang mga yan sa kabila ng pagbawas sa budget ng AFP modernization? Comment your thoughts below. Sa gitna ng lahat ng ito, nasaan tayo ngayon sa usapin ng depensa at karapatang pantao? Bago natin pag-usapan yan, may kontrobersyal na desisyon ang Navy na ikinagalit ng mga aktibista. Alam nyo ba, na kakarating lang ng dalawang missile boats galing Israel? Hindi pa natatapos ang usapin sa missiles. Kasama sa pinakabagong military assets ng Pilipinas ang dalawang missile boats mula Israel. Ngunit naging kontrobersyal ito dahil ayon sa grupong Samahan ng Progresibong Kabataan, hypocritical umano ang pagbili ng mga armas mula sa Israel sa gitna ng patuloy na pag-atake ng bansa sa Gaza.
Ayon kay Spark National Coordinator John Lazaro, paano raw maipapaliwanag ng gobyerno ng Pilipinas na ipinagtatanggol nila ang ating mga mangingisda habang bumibili naman tayo ng armas mula sa Israel na tumatapak sa karapatan ng mga Palestinian fisherfolk? Ang tanong, may punto nga ba ang mga aktibistang ito? O mas mahalaga ang seguridad ng bansa kaysa usapin ng moralidad? Naging mainit ang talakayan. Bawat pisong ginagastos sa mga armas mula Israel, ayon sa Spark, ay tila nag-aambag sa genocide laban sa Palestine. Pero sa kabilang banda, sinasabi ng gobyerno na ito ay para palakasin ang depensa ng bansa. Ngayon, punta tayo sa mas malaking kwento. May isa pang weapon system na nagpapakaba sa China. Alam niyo ba yung Typhon missile system ng US? Nasa Northern Luzon na to ngayon at grabe ang reaction ng China. Kasama sa pagpapalakas ng ating depensa ay ang pagkakaroon ng makabagong missile systems. Si General Romeo Brawner, Chief of Staff ng AFP, ay diretsahang sinabi na gusto niyang manatili ang US Typhon missile systems dito sa Pilipinas. Forever kung maaari. Pero walang forever. Di ba, mga ka-Pulse Point? Ang tanong, ligtas nga ba tayo sa ganitong desisyon o lalo lang tayong mapapasabak sa peligro? Nako, di na natutuwa ang China. Sinabi pa ng defense minister nila na nagdadala raw tayo ng huge risks of war sa rehiyon. Pero alam niyo ba ang sagot ni General Brawner? Did we object when they put missile defenses in their islands? So, they should not interfere with ours. Grabe, parang napikon si General ah. Pero may punto siya, di ba? Ngayon, iniisip niyo siguro, gusto niya ng US missile, pero ayaw sa offer na joint patrol? Huwag kayo mag-alala, mga ka-Pulse Point, pareho lang tayong napapuzzle sa mga desisyon ni Brawner, which means mas matalino siya kesa sa akin at sa inyo. Pero, ito pa ang isang malaking plot twist. Habang nagpapatuloy ang pag-uusap tungkol sa depensa, kasabay na ginaganap ang Asian Defense and Security Exhibition, ADAS. Pinangunahan nina Defense Secretary Teodoro at General Brawner ang pagbubukas ng isa sa pinakamalaking defense expo sa Asia.
Why would that be a good thing for the Philippine Coast Guard? Is it in terms of maintenance and logistics and spare parts?
I think if the Philippine Navy and Philippine Coast Guard share the same ship models, there will be a lot of benefit in the maintenance, repair, and overhaul area. And more ships that we supply to Philippine Navy and Coast Guard, lifetime support, life cycle cost will be significantly reduced.
Gabriel, as a closing remark, why do you feel that HDHHI is a leading player in the naval shipbuilding market?
So in the last decade, we focused much of our effort in our domestic Korean Navy market. But since 2020, as you can see in this rendering, we've focused our efforts on international projects. And as you can see, we will be delivering more foreign Navy ships than domestic Navy ships in this decade. And I think this trend will continue on, and we will be a more leading player in the naval shipbuilding market in the future.
Very well, Gabriel, thank you very much.
Thanks for having me.
Ang focus? Pagpapalakas ng military assets ng Pilipinas kasama ang mga makabagong armas. Sa gitna ng tension sa West Philippine Sea, ADAS 2024 is more than just your average exhibition. Ipinapakita rito ang mga advanced missile systems tulad ng US Typhon na gustong manatili ni Brawner at iba pang military technology na maaaring gamitin sa mga hinaharap na labanan. Pero ang tanong ng mga kritiko, nakakasiguro ba tayo na ito'y para sa kapayapaan at depensa? O tuluyan na ba tayong papasok sa arms race laban sa China? Hanggang dito na lang muna ako, mga ka-PulsePoint. Salamat sa panonood at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to kung gusto niyong malaman agad ang kasunod na parte. PulsePoint PH signing off.
Yun! Yes! Go Navy! Yes!
Give.